Sino nga ba ang posibleng mananalo sa pagitan ng labanan ni Ging Freecs at Meruem? Pag-uusapan natin yan sa video ito. Si Ging Freecs ay isang bihasang hunter na may type na transmutation, ngunit eksperto rin sa iba't ibang Nen types. Kilala siya sa kanyang kakayahang mag-imbento ng iba't ibang Nen abilities tulad ng flexible Nen at Fang Blade na nagpapahintulot sa kanya na mag-transform ng aura sa iba't ibang anyo at gamitin ito bilang sandata. Mahusay si Ging sa pag-imbento ng mga bagong estratehiya at kakayahan na mabilis mag-adapt sa kahit anong sitwasyon. Ang kanyang talino ay isa sa kanyang pinakamalakas na sandata na nagbibigay sa kanya ng kakayahang suriin at manipulahin ang sitwasyon sa kanyang pabor. Malawak ang kanyang karanasan bilang hunter at napatunayan niya ang kanyang kakayahan laban sa iba't ibang uri ng kalaban. Bilang banda, si Meruem ay ang Chimera Ant King na may Nen type na specialization, ngunit may mastery rin sa iba pang types. Isa sa kanyang mga pangunahin na abilities ay ang Aura Synthesis na nagpapahintulot sa kanya na mag-absorb ng Nen ng iba at mag-evolve ng mabilis. Isa pa ay ang Photon na nagbibigay sa kanya ng advanced perception at detection ng kalaban. Malakas na physical si Meruem, mabilis at patuloy na nag-evolve sa gitna ng laban. Ang kanyang aura ay napakalakas at kayang lumubig ng maraming kalaban ng sabay-sabay. Bilang hari ng Chimera Ants, ang kanyang likas na kakayahan at katangian ay nagbibigay sa kanya ng napakalaking kalamangan sa anumang labanan. Kung ihahambing ang kanilang mga kakayahan, si Meruem ay may malaking kalamangan sa pisikal na lakas at bilis. Ang kanyang natural kakayahan bilang Chimera Ant King ay nagbibigay sa kanya ng raw power na maaaring mahirapan si Ging na sabayan. Gayunpaman, si Ging ay kilala sa kanyang katalinuhan at kakayahang mag-strategize. Mahusay siyang gumamit ng kanyang talino upang makahanap ng kahinaan ng kalaban. Sa Nen Mastery, mas malawak ang kaalaman at karanasan ni Ging sa paggamit ng iba't ibang types ng Nen. Habang si Meruem ay may napakalakas na aura ngunit limitado ang versatility kumpara kay Ging. Sa aspetong adaptability, pareho mabilis mag-adapt sina Ging at Meruem, ngunit sa magkaibang paraan. Si Meruem ay mabilis na nag-e-evolve at natututo sa gitna ng laban, habang si Ging ay umaasa sa kanyang talino at karanasan upang magbago ng estratehiya base sa sitwasyon. Bukod dito, ang kakayahan ni Ging na mag-isip na mabilis at mag-adjust sa anumang sitwasyon ay nagbibigay sa kanya ng potensyal na makahanap ng mga innovative na solusyon kahit sa gitna ng labanan. Kung magiging pisikal ang labanan, malamang na mananalo si Meruem dahil sa kanyang pisikal na kalamangan at lakas ng aura. Ngunit kung magagamit ni Ging ang kanyang talino at kakayahang mag-strategize, maaari siyang magkaroon ng kalamangan. Ang kanyang versatility sa Nen at kakayahang makaisip ng tamang plano ay maaaring magbigay sa kanya ng tsansang talunin si Meruem. Sa kabuuan, si Meruem ay malamang na mananalo kung ang labanan ay puro pisikal. Ngunit si Ging Freecs ay may tsansang manalo kung makakahanap siya ng paraan upang ma-outsmart si Meruem at magamit ang kanyang versatility sa Nen. Ang kakalabasan ay depende sa kung paano nila gagamitin ang kanilang mga kakayahan. Dapat ding isaalang-alang ang posibilidad na gamitin ni Ging ang kanyang karanasan at kakayahang basahin ang kalaban upang makabuo ng mga taktika na maaaring hindi inaasahan ni Meruem. Ang Ang pagkakaroon ng kakayahang mag-isip ng ilang hakbang ng mas maaga ay maaaring maging susi ni Ging sa labanang ito. Samantala, ang patuloy na pag-e-evolve ni Meruem at ang kanyang hindi matatawarang pisikal na lakas ay maaaring maging hadlang sa anumang estratehiya na bubuuin ni Ging. Ang labanan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang karakter na ito ay tiyak na magiging napakainit at puno ng aksyon na magbibigay daan sa parehong kakayahan at katalinuhan na magtagisan ng galing. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.